Guys, good morning. Punta tayo ngayon guys sa grocery. Bili tayo ng tinapay. Kasi hindi pa tayo inaantok. Sige yung ano natin, yung ito nito, upo doon. Kailangan may makain tayo para hindi boring. Yan guys, so yung bagong ano dito, yung bagong open. Kita nyo? Grabe no? Grabe ilaw niya. Para siyang Christmas <laughs> Christmas light. Time check ngayon guys, alas 4 ng umaga. So punta tayo sa grocery, bili tayo ng tinapay. Dito tayo guys sa may gilid ng highway. Bali yung ano ngayon, yung highway hindi masyadong matraffic. Doon sana tayo doon sa kabila, kaya lang pagka close kasi prayer nila ngayon. So tingnan natin yung open doon sa may gasolinahan. Guys, ng ice cream, pero parang mahal tong ice cream eh. Cornetto kasi. Wala dito yung medyo mura. Dito sa kabila, wala din naman laman. So dito guys, banda sa pinuntahan ko guys, wala sa masyadong laman. So ito lang yung binili natin, tinapay. So, pili sana tayo ng cheese curls. Ah, mahal dito yung mga cheese curls guys. Wala siya masyadong laman guys. Guys, yung ano, yung area na gusto ko pa mapuntahan kasi ano siya, baga gawin siyang mall dito. So babalik ako dun sa bahay, dito na lang ako nagdaan para nga medyo ma-enjoy ko yung area. Kasi ngayon na naman tayo ng gala-gala. Yan. Madilim-dilim siya guys, pero okay lang. Dagdagala. So wala masyadong traffic ngayon dito sa ano, wala masyadong sasakyan kasi 4 o'clock.
Kita nyo guys yung street light. Yung street light niya sobrang taas. Yan. Sobrang, sobrang taas. Kagaya nito, sobrang taas. So nung dumaan ako dito guys, wala pa tong daanan na to. Ngayon lang to nakalagay yung espalto. Yan. So maganda siya. Siguro sa Pilipinas maganda yung development pag ganito, no? Yung bago lagyan ng ano ng mga establishment, yung kalsada niya sobrang lapad na. Parang nga kung may kumbaga may develop na ano na establishment sa gilid, mayroon siyang area ng mga parkingan. Ang ganda. Ganda ng mga development nila, no? Sobrang advanced. Mauna yung kalsada at saka yung poste bago yung establishment. So ang ganda siya guys ah. Dito guys, wala pa masyadong ano bahay sa dinadaanan ko. Bali ito siya gagawin siyang mall. Yan. Dito. So dinaanan ko lang pa uwi para may thrill yung pag-uwi ko. Pero doon ako bumili kanina, oh. Doon sa may ilaw na yun, oh. Yan. Bali umikot lang ako. Yan. Pag umaga kasi guys, di tayo makagala-gala konti kasi siyempre may trabaho tayo. Eto. Mga bagong bahay din to guys. Bali, yang nasa ano, nasa left, yung may ano, may kahoy na yan. Mga luma yan na bahay na sinira. So ito yung mga bahay na bagong tayo. Yan. Mga bagong tayo yan. Ditong area okay pa, hindi crowded. So maganda dito mag picture picture. So punta tayo doon sa pauwi na. Yung ano nila guys, yung lalagyan nila ng sasakyan. Ang ganda. Kita nyo yan? Mga lalagyan nila ng sasakyan yan. Yan, ganda no. Kasi sobrang init pag umaga yan. Ang ganda. Yan. Ganda no. Yan yung magandang bilhin ng boss ko sana. Yan. Ganda.
Oh. Kita nyo? Ako lang mag-isa dito naglalakad. Wala nang naglalakad na iba. Medyo ginabilisan ko lang guys kasi syempre mag-aalas 5 na. <laughs> Oh, matutulog na tayo. Kaya lang napalibot lang ako para parang dito na rin kayo. Sa isang bahay dito guys, yung sasakyan nila hindi bababa sa dalawa. Bihira ka lang talaga dito makakita ng mga bahay na may isang sasakyan lang. Kasi mura lang ang sasakyan dito. May pusa oh. Miming! Ay, hindi makita kasi puti. Mas madilim dito. Bihira ka lang talaga makakita dito ng ano ng isa lang yung sasakyan. Kadalasan dito yung sasakyan nila is dalawa, tatlo. Yan. Yan. Sa harap ng bahay nila niyan, mayroong stop house yung driver. Ganyan. Ang ganda. Ganda ng mga bahay guys, no? Ito, kinukumpuni pa to pero malaki. Nagabili niya ng ano, first floor niya siguro mga 1.5. Yung second floor niyan, mga 1.5 din. Tapos mayroon pa niyang third floor. Enjoy lang guys, para nga dito lang kayo. Panoorin niyo yung ano, yung buong video para parang dito na rin kayo. So kita mo guys oh, yung eroplano. Kita mo yung eroplano yan kasi dito kami malapit sa may airport. Yan. So dito na tayo malapit sa bahay. Yung basura dito inuupakan ng pusa. Yan pusa guys oh. Pusang malaki.
So kanina guys, doon ako bumili. Nakaikot na ako doon sa highway. Bali ngayon, ito na yung area ng bahay namin. So medyo pabilis yung pag-ano ko, paglakad ko guys, kasi mag-aalas 5 na. Oh, kita mo guys. Ah, taas no. Taas na mga Christmas light nila. Ah, Christmas light, street light. Yan, puro solar yan lahat guys. Solar lahat yan. Yan yung bahay ng boss ko. Yan. Yung sa first floor yung sa amin. Second floor iba din yung may-ari. Third floor iba din. So dito sa amin banda, wala pa masyadong development. Ito yung opisina ng mga engineer. So hanggang dito na lang guys. Like and subscribe to my channel and hit the notification bell. Hanggang sa muli.